Okay, good Sunday. Tapos na. Testing na natin yung ginawa nating Honda Beat na humahagok kanina. Okay, ayan na siya. Ang nangyari, nalagyan ng diesel ang kanyang tangke. So, okay, okay na. Kaya pagka tayo po magpapalagay ng gasolina sa mga gasoline station, bantayan po natin. O, para sigurado tayo na gasolina nga malalagay. Ito nangyari rito. Muntik na magpalit ng injector. Mabuti na lang naga, nadala sa linis. O, ayan o. Ayan. Bali, ang gasolina niya. Ayan o. Tatlo't kalahating litro ang natanggal. So, pinalitan natin.